Magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong hapon na ito ay talakayin natin yung mga tips kung paano tayo makapag-ipon. Bago tayo magsahod, nakaplano na yung mga sasahurin natin. So for example, ilista na natin yung mga gastusin, bill, allowances, pambili ng needs, para maset aside at saka ma-divide mo yung pera mo para may matitira. So yung una nating tip ay isulat natin lahat ng mga gastusin bago tayo magsahod. So, tip number 1. Kailangang planuhin ang pag-iipon. Oy, yun pala. So, kailangan talaga na iplano natin at isipin natin kung paano tayo makaipon. Kailangan mayroon tayong disiplina sa sarili. At saka kailangan mayroon tayong napakalaking goal sa buhay na mayroon tayong hinahabol na time kung paano tayo mag-ipon. So, dadaan tayo sa napakatinding disiplina sa sarili. So, kunwari, mag-day off tayo, medyo bawas-bawasan natin yung day off. May mga bagay na gusto natin, maglunok-laway mo lang na lang tayo kasi kailangan natin disiplinahin yung sarili natin para makapag-ipon. So, hanggang tingin-tingin mo na lang tayo. So, yun. Number 3 is gumawa ng budget. Alam nyo, paggawa ng budget, napaka-importante din kasi kailangan din natin makontrol yung budget na yon na kung saan mayroon tayong sahod, kailangan may nakaset aside na talaga na budget na para dyan, makulang siya or hindi. Yun na talaga yung budget. Kung magkulangin din siya, humanap ka na lang ng paraan at huwag mo nang galawin yung inipon mo. Number 4, kailangan natin alamin kung ano yung mga prioridad natin sa buhay. So, yung tip number 4 natin ay napaka-importante din pala ito na kailangan din natin alamin kung ano yung mga prior natin sa buhay. Kung ikaw ay married na, so yung prior mo sa buhay ay asawa at mga anak mo. So, priority natin sila. Pag ikaw naman yung single, yung priority mo is magulang mo or either mga kapatid mo kasi tinutulungan mo sila. Number 5 is another source of income.
Yun pala, kailangan din natin na pagsimulan mag-ipon, kailangan may another source of income tayo na hindi lang na stagnant yung pera na mayroon tayo. So, for example, may pera tayo, kailangan hindi tayo mag-stick sa isang gawain lang na yun lang yun. Yung kunwari may pinagkikitaan ka na may konti kang pinagkikitaan, kailangan mag-stick ka lang dyan. So, kailangan natin pala mag-isip tulad ng may pera ka, kailangan mo mag-alaga ng baboy pag mayroon kayong bakante or lote na hindi nakaabala sa iba. So, after 4 months, pag binenta mo yun, another source of income mo yun. So, dagdag pa doon sa ipon mo. Kung baga, i-rolling-rolling mo yung pera hanggang sa lumaki siya, hanggang sa makaipon ka. So, mga guys, ako, OFW din ako katulad ninyo. I hope na nagustuhan nyo yung mga tips natin kung paano tayo makapag-ipon. Actually, ako, nagpa-plan din na mag-ipon kasi kailangan din pala yung matinding plano pag kailangan mo mag-ipon. So, bawat sa atin may mga kanya-kanyang mga goal kung paano mag-ipon. Especially mga OFW kasi hindi habang buhay sa abroad tayo. Darating at darating yung panahon na uwi tayo ng Pilipinas. So, wag naman tayo umuwi na walang-wala. So, kailangan din natin magplano sa buhay habang sa abroad pa tayo. Mag-ipon. Hindi lang resibo yung ipunin natin. Of course, mag-ipon kahit konti para pag uwi ng Pilipinas, may simulan tayo na konting mapagkikitaan or habang nandito pa tayo sa abroad, pwede tayong mag-ipon or mag-invest ng pera mo na yung pupuntahan ng pera mo ay hindi siya masayang. So, yun yung masasabi ko. I hope na nagustuhan nyo yung video ko at sana nagustuhan nyo yung mga tips na to. So, pag may pera tayo, pwede tayo mag-invest ng mga properties, kung ano pa dyan, para hindi masayang yung pera natin na naipon. Kasi after a year, may year pa na lumipas, 10 taon yung lumipas, ay doble na yung pera mo. So, yun lang guys, masasabi ko. I hope nagustuhan ninyo. At sana, suportahan nyo yung YouTube channel ko. Please, pa-subscribe naman at press bell button para sa mga new uploads ko ng mga videos. So, maraming maraming salamat guys and God bless us.